So yan, cover ng technical chiller namin. So puro na siya dent, damage. Yung kanyang thread dito sa kabila wala na rin, ubos na. So napulbos na. So bibilda pa na lang namin to, weldingan. Tapos gagamitan namin to ng rapid Debcon, and then gagamitin namin ng for final coating yung blue. So stand by sa procedure. So nalagyan na natin siya ng mga sketch na yan, mga in-scratchan natin. So tinanggal natin yung mga exceeded corrosion, cavities, yan. Lalo dyan sa portion na yan, pibilda pa natin yan. Right. Stand by. Spray natin para matanggal yung kanyang mga excessive grease. Bio cleaner to, bio cleaner and degreaser ang tawag dito sa ginagamit kong pang spray na chemical. Ayan. Para sigurado tanggal yung mga grease niya. Kung meron man natitira, yung mga corrosion, yan. Tanggalin niyo yan. Alright. Tapos babanlawan na natin yan. Painitan natin yung flange ulit para matanggal lang yung moisture niya. Tsaka natin i-apply ng rapid compound. Alright.
Lalagyan pa natin yan. Pati yung mga ibabaw na yan. May mga butas-butas na yan. Applyan natin ng rapid compound. Tapos mamaya gagamitin natin ng coating Wencon Blue. Right. Kabakal Edward. Brrr. So napatungan na natin ang kanyang uh, first coat. Ayan. Na first coat na natin. And then pag natuyo yan, saka natin na-apply ng second coat ng uh, coating blue. Ayan. So yung mga butas-butas, yung mga hindi ano, yung mga nagdent, yung mga lubog na ng due to corrosion, seawater. So yun, binilda pa natin. Tapos ililate machine na lang yan for uh, surfacing. Alright, Kabakal Edward. Mamaya, pag natuyo, curing natin. And then, second coat. Coating blue. Right. Okay, ito yung white cover. Ito yung mixing naman ng aming white white coating. one is to two pa rin yung mixing niya.
Try natin.
Eh, hirap mo na agad plastic na sa metal. Isama ko na.
Oo.
Ito.
Pwede na, tapon na.
Yan kasi diretso naman sa ako yan eh.
Oo.
Mga electrical din na pala.
Didiretso natin ang tapon yan pagdating ng ano.
Para electrical naman ang gano'n eh. Makita ko electrical eh. May mga wire. Minsan nga, imbis na yun nandun.
So, yan. After ng rapid compound na nilagay natin, ito na yung kanyang final coating na blue. Coating blue. Yan. <laughs> Para yung kanyang mga dent is uh, ma-repair, ma-build upan habang wala pa yung aming mga bagong spare ng flange at cover ng technical chiller. Yan. Alright. KABAKALEdward. Brrrt.
Okay na siya.
Right. Ayos. I-auto na lang mamaya para kinis. Yun, after ma final coating ng blue, ilalagay sa lathe machine para sa resurfacing. Surfacing. Alright, KABAKALEdward. Brrrt. Ito na yung ating uh, final. Ito na yung final appearance ng ating uh, ginawa na pag-build uh, up ng using Wencon product. Wencon product for emergency repair and maintenance surfacing. Ito yung blue coating. Okay na. So yung mga malalalim na dent na kinain ng seawater corrosion, ayan na, okay na. Kakabit na lang to. And also, ito yung Wencon coating na white naman. After ng white, bibuild up pa namin gamit yung blue. Ayan. So, for finishing touch na lang to, ili-lathe machine and then finish na yan. Ready na yan. Alright? So, ganoon lang mga kabakal, no? Ito yung white. one is to two ang ratio ng Wencon coating white product na available on board for surfacing and maintenance ng mga covers natin. Yan. Maganda to to uh, protection against sa corrosion and seawater. Yan. Alright. KABAKALEdward. Brrr.